Ito na ang aking garlic, ang onion, carrots, and green peas. And syempre, ang beef at ang atay ng beef, beef liver. Ayan, nakalimutan ko, meron pala itong kamatis. Maglalagay ako ng kamatis. First time ko talaga magluto ng igado. Style lang. Ito masarap. Ito nakakalagay na. Tapos ito ay sarili kong version kasi meron siyang kamatis. Sabi nila lutong Ilocano daw ito. Ayan, malambot na ang kamatis. Ayan, malambot na malambot yung kamatis. And then, ilalagay ko na yung beef saka yung atay. Pinagsama ko na kasi minarinate ko yan kahapon. So, overnight siya. One day and overnight ko pala. Ayan. Madami din pala. Ayan, ganyan lang siyang magsangkutsa. Gagalaw yung ano ko kasi wala akong tripod. And then, ilalagay na ang pampalasa. Ang Maggi.
Magic, paminta, toyo. Gisa-gisa lang. Hindi ko na siya lalagyan ng asin kasi may toyo na. Tsaka na, may timpla na siya nung kahapon. Timplan ko na siyang paminta, toyo, patis, and ano ba yun? Yun nga. Toyo, paminta, patis, magic sarap kahapon. So, ayan, papakuluan muna. Lalagyan ko na din siya ng sugar. Isang cubes lang na sugar. Isang cubes. Okay na yan. Pampatanggal ng alat. Hindi naman siya maalat, pero pampasarap na. Then, pwede na ilagay ang carrots. Tapos na ilagay. Ang ginamit kong beef ay Brazilian beef. Kaya mabilis lang yan siya maluto. Luto na siya, pwede na ilagay ang green peas at saka carrots. Frozen kasi po yung aking green peas, kaya huli siyang inilalagay. Tsaka ang bell pepper, hindi naman dapat siya naluluto masyado. Pang half cook lang talaga siya. At siya po ay ready na. Yan, ready na yan. Okay na. Let's eat! Thank you for watching!